Kumakalat ngayon sa social media ang isang video ng dating magkasintahan na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Kaya naman tanong ng mga netizens, nagkabalikan o nagkaayos na nga kaya sina Bea at Dom? Sa isang Bea Dom fanpage ay ibinahagi nito ang isang recent video ng dating showbiz couple. Ayon pa sa uploader, ang video ay kuha ngayong taon January twenty twenty-four bago pa maghiwalay ang dalawa. Kaya ibig sabihin lang ay wala pang kasiguraduhan ang pagkakaayos ng dating magkasintahan ngayon. Ang nasabing video ay ang pagsundo ni Dominic Roque kay Bea Alonzo nang nagtungo ang aktres sa Hong Kong kasama ang kanyang business partners, ang Secosana Sisters. Dahil nga sa paglabas ng video ay napansin rin ng ilan ang tila cold na pagtrato ni Bea kay Dominic. Makikita raw na iba na ang tingin ng aktres sa boyfriend na tila ba ay may hindi na sila napagkasunduan. Samantala, nagkataon naman na pareho ang naging post ni Bea at Dominic sa kani-kanilang social media kahit hiwalay na ang dalawa. Unang ipinost ito ni Bea sa kanyang social media noong February fourteen at two days after ay nagpost rin si Dominic ng kanyang larawan na nakangiti at makikita ang kalangitan. Ayon pa sa mga netizens, ang simbolo ng kalangitan ay infinity. The sky is a symbol of infinity, just like my love for you, so even though we're apart, we're still under the same sky. Marami nga ang patuloy na nagdadasal at umaasa na sana'y dumating ang pagkakataon na magkaayos ang kung anuman ang hindi pinagkasunduan ng showbiz couple.